Bakit kaya hanggang ngayon ay marami pa rin umaasam sa Kimerald? Um, sa post ni, sa I G post ni Gerald Anderson, kung saan ay nagra-ride sila sa Bicol, ang daming nagko-comment doon na sana raw magkakaroon ng movie again ang Kimerald dahil mas bagay daw ang Kimerald kaysa sa KimPau. Sinagot naman ng isang KimPau fan na wag na kayong umaasa at may movie na. May parating na movie ang KimPau at wala na ang Kimerald, KimPau na ngayon. Move on na kayo guys. So yun po yung sinagot ng isang, uh, KimPau fan doon sa post ng isang netizens na nagbigay komento sa post ni Gerald Anderson. At dito naman, I think, uh, fan ito ni Kimerald noon. Na ayon sa kanya, mm, wais, wais si Gerald, I know, wais si Paulo Avelino. Wais si Paulo Avelino nyo kasi alam niya pag si Kim ang ka-love team niya, makikilala siya ng husto. Hinihintay niya na mawala ang Kimerald. Swerte niya, nagloko si Gerald noon. Kung hindi, never niya makalove team si Kim Chiu. Trabaho ang gusto ni Paulo para magiging sikat. Oo, sikat na ang pangalan. Oo, artista na siya noon pero never siyang sumikat ang pangalan niya. Nang dahil nakadikit siya kay Kimi kaya nakilala siya ngayon. Mm-hmm. Hindi sikat dahil kay Kimi. Kung hindi dahil kay Kimi, hindi siya sumikat. Kaya dumikit siya. Mm. Yan. Ayan ang comment. Pero may katapusan ang showbiz. Hindi pa yan ngayon, siguro next. Kapag mawala na ang love team nila, sigurado hindi na naman babango ang pangalan ni Paulo Avelino. So ayan guys, ayan, binabash na naman si Paulo Avelino dito. Bakit nga ba hindi pa rin sila makamove on? Kasi nga, sa totoo lang, matagal na wala ang Kimerald. Bago mag-K M C, after ng Kimerald, K M C. twelve years. Almost twelve years. Xian and Kim. So matagal nang walang Kimerald. Paanong nangyaring... Tsaka sikat na rin, sikat na rin si Pao noon kahit papaano. Hindi dahil dumikit, uh, dumikit siya kay Kim ngayon, kaya gusto niyang magpasikat. Sikat na si Pao and best actor yan. Same lang sila ni Kim Chiu. Pareho silang sikat. Best actor, best actress. Kaya wag sanang husgahan si Pao na kesyo dumikit kay Kim para sumikat, para mas lalong bumango ang pangalan. Wag naman pong ganun.
And besides, si Kim, ah, si Pau noon, matagal kahit sila pa ni Xian Lim, um, sino pa yung love team bago si Janine Gutierrez ang love team niya noon, may bago, may isa pa. Kahit sila pa noon, talagang gustong-gusto pa ni Paulo Avelino na makakasama sa trabaho si Kim Chiu since two thousand sixteen. O, ilang years na. Kaya ngayon na talagang nag-granted yung kanyang, ah, pangarap noon na makakatrabaho si Kim. At ilang beses siyang in-interview, yun laging sinasabi niya na hindi dahil maganda si Kim, talagang mahusay magtrabaho. Yun yung hinahangaan niya na gusto makakatrabaho si Kim. And finally, one year na nga sila as a love team, kaya mas lalong dumadami ang KimPau fans ngayon. Mas, ah, malakas sila sa masa. Ang totoo, yun talaga yung totoo sa kanila ngayon. Sobrang lakas nila. Imagine mo sa ASAP California, paglabas pa lang ni Pau, pagkanta nilang dalawa, lalo na nung nagpakilig na si Kim na sabay hawak mukha, ayan, sobrang hiyawan, napakadaming pumapalakpak, hiyawan sila nung paglabas ni Paulo Avelino. Ayan guys, um, yung isang nag-comment kasi, I think fan yun ni Kimerald na hindi makamove on. Wag na ma-, sabi ng isang, ah, netizens na nagko-comment, wag niyo naman po husgahan si Paulo Avelino. Panay bash niyo sa kanya. Hindi naman po porket naka-love team niya si Kim ay bumango at sumikat na siya. Matagal na pong, ah, sikat si Paulo. Nagkataon lang din talaga na pareho silang sikat, kaya mas lalo nag-boom ang kanilang love team kay Kim. So, ayan guys, yung update dito.